Nakakatuwa na yung tinuturing nating hari, ang ating Panginoong Hesukristo'y isang haring naglilingkod, kapatid ng mga dukha. Pakinggan natin yung sinasabi niya. Okay? Yung corporal works of mercy. I was hungry, you gave me food. I was thirsty, you gave me. I was naked, you gave me clothing. I was sick, you visited me. I was in prison, you visited me. I was a stranger, you welcomed me. Kailan po kayo nagutom na kayo po'y pinakain po namin? Okay? Sabi ng Panginoon, noong gawin ninyo ito sa pinakamahamak sa mga kapatid kong ito, ito'y sa akin ninyo ginawa. Imagine natin yung agwat ng hari na meron tayo sa ating isip at yung agwat ng nagugutom, noong nauuhaw, noong walang maisuot, noong walang tahanan. Napakalaki ng agwat noon. Pero ang tinuturing nating hari ay kinikilala yung mga dukha nung nasa opposite yan. Siya'y napakataas, itong mga dukha ay napakababa. Pero ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, noong paglingkuran ninyo itong mga dukha na ito, ako ang inyong pinaglingkuran. Sabi ni Pope Francis, yung ating pagtulong ay hindi pwedeng sporadic. Paano po yung sporadic, Father? Para ngayon, Father, nagbigay naman ako ng isang araw. May nakita akong pulubi, binigyan ko. One time, big time. Yun lang minsan. Dapat continuous. Dapat maging kultura natin yung pagtulong, yung pagbibigay ng pagkain, yung pagbibigay ng damit, ng inumin, pagtulong sa mga dukha. Hindi pwedeng isang, isang pagkakataon lamang, but always. It must become a habit, a culture, para makit mapasabi nating totoo, ako'y naglilingkod sa aking hari, ang Panginoong Hesukristo, sa pamamagitan ng aking paglilingkod sa mga dukha. Dahil ang totoo, gusto nating paglingkuran ng hari. We want to be associated with them. Hindi ba? Kaya nga, sa kultura natin, kung sino pa yung nasa kapangyarihan, siya pa yung ating pinaglilingkuran.
Dahil ang ating panga-, ang ating inaasahan, merong maibabalik sa atin yung nasa katungkulan na binibigyan din natin ng mga pabor. Pero sa ating Panginoong Hesukristo, ang pagtulong ay hindi nangangailangan ng kapalit kung papaanong ang dukhang ating tinutulungan ay walang maibabalik sa atin. Ito ang ating hari, ang ating Panginoong Hesukristo, na ating mapaglilingkuran sa pamamagitan ng mga kapatid natin, pinakamahirap sa lahat. At tatandaan natin, kapag ginawa natin ang mga bagay na ito sa isa sa pinakahamak na kapatid ng ating Panginoong Hesukristo na ito, ito ay sa Kanya natin ginawa. Amen.